Magandang umaga po sa iyo, Ma'am Cha. Ako po si Brent Neil Berte na galing sa Grade 11 section ng Aquamarine. At ito po ang aking posisyong papel na pinamagatang bullying. Bullying. Ang bullying ay isa sa mga dahilan kung bakit maraming bata ang ayaw pumasok sa paaralan. Dahil sa pangungutya ng kanilang mga kaklase, nawawalan sila ng gana pumasok araw-araw. Ito rin ang tawag sa hindi magandang pag-uugali ng isang tao. Paninirang puri, pananakit, pagiging siga. Ilan lamang ito sa halimbawa ng mga bullying. Ito ay madalas na nararanasan ng mga kabataan, lalo na sa loob ng paaralan. May tatlong uri ng bullying ayon sa eksperto: sosyal na pambubuli, pisikal na pambubuli, at pasalitang pambubuli. <clears throat> Ang sosyal na pambubuli ay isang uri na pambubuli kung saan sinisiraan nito ang reputasyon at pakikitungo sa ibang tao ng kanilang binibiktima. At ang pisikal na pambubuli naman ay ang pisikal na pananakit at paninira ng kanyang pag-aari. <clears throat> Ang pasalitang pambubuli naman ay ang paggamit ng salita ng mga bully. Ito ay panlalait, pang-asar at pampapahiya sa harap ng maraming tao at iba pa. <clears throat> Ang mga taong nabiktima ng bullying ay isang maaaring magdanas ng depresyon, mababang pagtingin sa sarili at pagkawala ng gana sa lahat. At kung minsan ay umaabot ito sa pag-isip na kitilin ang kanilang sariling buhay. <clears throat> Ayon sa isang abogado na nabanggit sa ABS-CBN News, ang Anti-Bullying Act of 2013 ay naglalaman ng mga patakaran na dapat sundin ng mga paaralan at mga magulang upang maiwasan ang bullying sa eskwelahan. Sinasabi rin ni Attorney Castor na ang batas na ito, ang kino-cover nito ay mga elementary at secondary. Kaya't minor de edad ang mga pinag-uusapan natin. Hindi nila sinasabi na may kriminal na pananagutan. Ibig sabihin ng mga minor de edad na sangkot sa bullying at maaaring ang mga magulang ang mananagot sa batas. Posibleng maharap ang mga magulang sa kaso at hiningan ng danyos para pinsala na ginawa ng kanilang anak sa biktima. <clears throat> Para sa akin, napakahalaga ng batas na ito dahil sa pamamagitan nito at sa tulong ng mga magulang, mas mapapabilis ang pagresolba at pagtigil ng pagdami ng mga bullying. At yun lamang po. Maraming salamat.